Good afternoon, naa ko'y ubo. So, unsa may inyong tambal kung naa moy ubo? Ingon nila ang tambal kuno kay honey. So, naa ko'y honey, gi-froze nako siya kay ganahan man ko mo try og froze niya na sticky siya. So, naa man ko'y cough. So, gabrihan na nato. Siya, sticky kaayo. Ngani siya maporma og mga froze. Oh, natagak na siya. Sorry, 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 sorry. Oh my God. Ayan, ganyan. Kana. Nindot tanaw, no? Kana, oh. Oh, di ba? Kanindot tanawon. Lami siya. Mas lami siya kung kuan. Kung froze. Oh. Daghan ra kaayo eh. Gamay ra. Mas lami siya kung ma-froze. Try nako sa oatmeal. Wala akong oatmeal. Gingani lang nako siya. Wait, sabi. Oatmeal na siya. Wait. Gahi na akong oatmeal. See? Nga, butangan nato siya og honey. Wala siya honey. Nara. O, kani ano, no? Oh my God, daghan kaayo. Oh my God, daghan na kaayo eh. Daghan ra siya. Daghan ra, di ko ganahan. Tamis ra kaayo. Nara, atong tilawan. First bite. Honey na naay oatmeal. Lami siya. Hindi kaya siya. Oatmeal siya nga plain. Mag-oatmeal ko ni plain rin siya. Kanang quick nga oatmeal. Alright. Okay.